Kain tayo mga mima, oh, sinangag at peritong bangus. At syempre, hindi mawala ang kape. Kape is life. Tingnan niyo mga mima yung glass skin effect ko. Ang ganda talaga ng sunscreen na ginagamit ko ngayon.
May sinangag pala.
Sarap kumain.
Ano pares mo niyan?
Isda. Ay, yung itlog kagabi natira.
Ah,
Ang sarap. Ang sarap na ng almusal. Naku, alta na naman ito. <laughs> Almusal at tanghalian.
Lalaklak na naman kami. Ay, lalaklak ba?
Ang sarap umigit ng kape. Siyempre, gamit yung aking kape. The best talaga ang aking kape.
Napagkape na kasi ako kanina. Nagkape na ako kanina eh.
Mm.
Nakatulog ako ulit. Ano? Tinula.
<laughs> Nagkape ka tapos nakatulog ka. Ayos ah.
Oo. Ano yata kasi magpapay, naghapi ang isikmura.
Tignan nyo naman ang glass skin effect niyan.
Agoy. Nagkape ako. Uy, nasa naman ako sa usawan.
Sarap. Tuloy ko muna itong pagkain ko.